So guys, what's up? Nandito naman tayo sa bagong fishing adventure natin. So ngayon guys, may bago tayong spot. So nandito tayo ngayon sa, saan ba to? Playa Laiya, so, Batangas. So ito guys, ah, maganda din dito. Ah, white sand. Then titignan natin kung meron tayong mahuling isda. So sana pwede. Parang hindi ko lang alam kung pwede kasi wala akong nakikitang nagpi-fishing dito eh. So yun nga guys, so tignan natin mamaya. Okay, stay tuned. So yun nga guys, so subukan natin mag-cast dito. Medyo nakakahiya lang, medyo awkward kasi medyo tayo lang yung nagpi-fishing eh. Subukan natin kung may kakagat. Parang walang nagpi-fishing dito guys eh. Tayo lang. Dito tayo sa hindi bulabog. So ito na, susubukan natin. Eh medyo malalim. Subukan natin mag-cast dito. Doon, para may corals dun ah. Tignan natin. Nice. Ah, mas maganda yata mag ano tayo dito. Lulusong. Kasi maano yung tubig eh. Babaw. Pero ang ganda ng tubig guys. Mamaya masusubukan natin to. Epic yung cellphone ko, baka mabasa. Ay guys, may structure dito. Tignan natin. Makagat yan. So yun nga guys, so wala pa talagang kumakagat. Parang bulabog dito. Try muna natin ulit. Kakain lang ako. Ang ganda ng tubig. Gagamit tayo mamaya ng ano, pahabol. Alam ko may mga pompano sa ganitong ano eh, spot eh. Tsaka bagaong. So baka masyadong malaki lang yung lure na gamit natin sa isda na nandito. Nga guys, so stay tuned ulit. Wait lang. Yan nga guys, subukan naman natin tong pahabol. Subukan natin kung may kakagat dito kasi walang kumakagat sa lure. So siguro maliliit lang yung mga nandito. Tsaka ano eh, bulabog din kasi. Pero tignan natin. Subukan natin, maliliit lang tong hook na to. Sakto lang sa ano, pang talakitok na maliit. Tsaka pang pampano na maliit. So guys, so gagamit tayo ngayon ng sabiki floater. Ouch! Tusok pa ako.
Subukan natin to. Tignan natin kung makakahuli. So floater yung gamit natin. Tignan natin, testing nga. Ayan guys, ang ganda ng ano, sana may kumagat. Okay. First ka sa floater. Oh, malayo. Guys, may mga structure dito. Ang hirap kumuha ng lure. Lubog yung ano natin, box. Parang wala ah. Baka mas maganda gumamit tayo ng lure. So guys, palit tayo. Kasi medyo malalim eh. Tignan natin, nagpalit tayo ng lure. Ay guys, ang daming ano, ang daming isda oh. Mga kulay itim. So guys, check nyo. Ito, ang dami oh. Mga guys, game. Tignan na natin. So gagamit tayo ng lure ngayon. Dito tayo, may mga structure ako nakikita dito eh. Sana may kumagat. Ah. Putik, ang lalim. Taga lang guys, kakagat yan mamaya. Tayo sa medyo maano. Ah, pag kumakagat eh. Dito, mabato dito guys. Tignan natin, baka may maka ano tayo dito, makadali. Doon tayo sa merong structure. Wala pa. Ang hirap kunin ng lure natin, nasa ilalim. Ah, guys, ang hirap magpalit ng lures. Talo-talo na yung lures natin, nakalubog. Hanggang bewang ko kasi yung tubig guys. So yung lure ko kasi, nasa bewang ko lang. So yung tubig, mataas. So kaya yun. So kaya ang hirap. So kailangan ko pang pumunta ng mababaw para makuha natin yung lures. Okay, testing natin tong yellow. Testing natin tong yellow guys. Ano. Sa pwesto natin guys ngayon, wala ganong naliligo. So kaya dito tayo nagpwesto. Saka maganda yung panahon, walang araw. Hindi mainit. So guys, pag titignan nyo, ako lang nagpi-fishing dito. Doon, maraming tao doon. Doon. Wala. Ano pa lang, twenty minutes pa lang. Darating ko lang.
Nakita ko nga na may mingwit, wala daw silang mahuli dito.
Ah, bulabog eh. Bulabog.
Hindi, di naman din ang isda.
Daming naliligo eh. Ay, jig kaya. Ay. Ay.
Mahuli din dyan ang bagaong.
Shit, nawala yung bro.
Ano, ano nalaglag?
Nawala yung lure ko. Yung lure.
Alert.
Ako, putik, nawala yung lure ko.
Marami?
Oo, isang box. Yun. Ang dami, ang dami pa naman. Buti kita ko yung kulay.
Bibili sana kayo ng goggles yan.
Oo.
Malinis kayo.
Kaya nga eh.
Sayang yan.
Oo, ang dami na ito. Buti nga nakita ko. May barkada kasi ako. Nahulog din yung lure niya.
O boss,
Ubos. Nalaglag.
dapat pala yung ganyan medyo nakalagay sa lalutang.
Ewan ko nga, ba't nahulog eh. Paano kaya nahulog yun?
Baka salang, ano, palsak.
Siguro. Hindi ko paano nahulog yun.
Ano yan, kuya? Huli ang bagaong dyan.
Oo.
Ah, huli.
Dami ang, madami akong nahuli na dyan. Yan, dyan. Dami na ako nahuli dito. Sa ano, lapu-lapu din.
Ah, lagi kayo dito. Dito lagi kayo?
Hindi. Bali, dumayo lang ako. Nga guys, nahulog yung lure natin. Buti nakita ko. Putik, ang dami pa naman laman ng lure natin. Nahulog yung pinaka, ano, box. Buti nakita ko, tsaka mababaw lang. Kaya buti hindi tinangay sa malalim. Walang kumakagat dito. Wala pa tayong nahuli. Parang ang labo ng isda dito ah. Bulabog. Buti hindi nawala yung box natin. Putik, ang dami pa naman. At tayo ng lures. So yun nga guys, so wala pa tayong nahuli. Matumal. Dito guys, pumipili lang tayo ng medyo kalmado na ano, spot na hindi bulabog. So yun nga, nakalimutan pa ako yung floater, hindi natin nakabit. Kaya lang, balikan ko nga muna. Hindi, sige, wag na, diretso. May kakagat naman siguro sa lure natin. Kalimutan ko dalhin yung floater. Kinaganda lang din dito, dito guys. Yung ano natin, spot natin, ano, kalmado tsaka ano, maganda. Sightseeing na din. Yan guys, oh, napapaligiran tayo ng bundok. Nandito nga pala tayo sa ano, no, Sa, uh, saan ba to? Playa Laiya. So nakasulat may wrist, may wristband pa tayo. Playa Laiya. Guys, try nyo din dito. Kung ano lang, fishing lang eh, pwede din. Tsaka yung mga water activities. Kaya guys, sa kalmadong tubig lang tayo guys. Lalayo tayo sa tao. Kasi ma mabulabog dun. Oo. Walang isda. Sana may kumagat. Ganda pa naman ang mga lures natin. Tapos walang kakagat. Guys, ang la parang ang labo natin makahuli guys. May nagbabangka pa dito. Ayun oh, sana all. Ayun oh. Sana all. Ayun guys, oh, sana all oh. Sana all. Sinagisan na. Yun nga guys, wala pa din tayo nahuli. Parang ang labo mag ano dito, mag fishing. Labo. Siguro may kakagat dito pag madaling araw. Kapag yung tipong wala ng tubig. Ay, wala ng tubig. Tipong pag wala ng ano, naliligo gaano. Daming bulabog eh. Yung mabatong lugar. Doon may kakagat pa. Pero pag dito parang ang labo eh, bulabog. Na-expect ko kahit kahit maliit na talakita pala. Yung twenty-six pa lang. So yun nga guys, so wala tayong nahuling isda. So let's call it a day. Tiyempuhan siguro tuwing umaga pag wala ganong naliligo tsaka activities, pwede ka makahuli. Pero ngayon guys, wala eh, negative. Enjoy na lang natin mag-swimming dito tsaka mag sightseeing. So ito guys, pakita ko sa inyo yung lugar. Ulit tayo sa next fishing adventure. Let's call it a day. So zero tayo ngayon pero panalo naman sa view tsaka sa lugar. So, okay na din. So kahit wala tayong nahuli, sa lugar pa lang ano na eh, panalo na. So thank you for watching and thank you for dropping by. And peace.